May mga umagang hindi alarm ang gigising sa'yo, kundi tilaok ng mga manok, huni ng mga ibon na para bang nagsasabing, bumangon na kayo't mamalengke ng mga pagkaing lulutuin. Ganito ang buhay sa probinsya. Simple, pero ramdam mo ang bawat sandali. Ngayong mahal na araw, gagawa at magluluto kami ng bilo-bilo. Wala mang karne, pero siksik ito sa lasa. Pinakapaborito kong gawin, ang paggawa ng malagkit na bilog, ang bilo-bilo. Hindi lang to pang merienda, bonding na rin to ng barkada man o buong pamilya. Lahat may ambag, hindi lang sa paggawa nito, kundi sa masayang tawanan at kwentuhan. Yan ang sikreto sa masarap na pagkain. Sabi nga nila, cook with love, cook out of love.
O, diba?
Ngayon, hindi pangkaraniwan ang gagamitin natin sa pagluto. Iba pa rin talaga ang pagluto gamit ang kahoy, no? Bukod sa tipid at natural na proseso, naniniwala akong mas sumasarap ang luto. At dahil handa na ang ating mga sangkap para sa espesyal na bilo-bilo, simulan na natin ang pagluluto. Dagdag sarap talaga sa pagluluto kung sama-sama at tulong-tulong sa paghahanda. Una, pakuluan muna natin ang gatang hinaluan ng tubig. Ang saya talagang magluto sa probinsya. Dito, mabagal ang oras, hindi mo kailangan magmadali, at dahil dito, mas nananamnam talaga natin ang bawat sandali. Mas nakikita at nararamdaman ang kagandahan ng kalmado at payapang mundo. Payak pero sapat. Pagkatapos lagyan ng pampatamis na asukal, ilalagay na natin ang ating mga sangkap.
Ube at saka
Kamote at ube, saging na saba at langka. Pakuluan saglit at ilagay na natin ang evaporada. Sa katahimikan dito sa probinsya, mas may pagkakataong magnilay-nilay. May oras para makinig at maramdaman ang bumubuhos na pagmamahal mula sa kalangitan. Bilang isang laking probinsya, natutunan kong hindi kailangan ng maraming bagay para matawag na masaya ang buhay. Kahit saan man kami makarating, masarap pa rin talaga sa pakiramdam na may probinsya kang inuuwian. Ngayon naman, ilalagay na natin ang mga bilo-bilo. At mahalaga na ilagay ito isa-isa para hindi magdikit-dikit. Habang nilalagay ang mga ito, kailangan patuloy lang ang paghalo. Dinagdagan na nga rin pala natin ng tinunaw na glutinous rice pampalapot sa ating bilo-bilo. At huling ilalagay ang sago habang patuloy ang paghalo nito. Gaya nga ng sabi ko kanina, wala nang masasarap sa pagluluto pag may kasamang pagmamahal.
Maghalo.
Ooh, yes. It's very special kasi
Kapag nga naman araw-araw mong kasama ang mga taong totoong nagmamahal sa'yo, mararamdaman mong payapa pala talaga ang puso mo. Hindi dahil sa walang problema, kundi dahil natututo akong araw-araw na magpasalamat. May gaan sa puso, may gaan sa pakiramdam. Ang buhay ay parang bilo-bilo. Hindi naman kailangan perpekto. Basta sama-sama, nagiging mas masarap. Nagiging mas buo.